Kumalat sa social media ang mga post na ito na may pinahuhulaan na isang babaeng may immoral na relasyon at ngayon umano ay nabuntis. Sa post naman na ito, ginamit ang litrato ng grupo ng mga buntis na sumuporta noon sa kampanya ni Vice President Leni Robredo. Tanong ng nagpost, sino raw ang ama at kailan ito manganganak? Umabot na kay Robredo ang mga tila pasaring, pero ayon sa kanyang tagapagsalita, pinili raw ng Vice Presidente na huwag pansinin ang mga ito.
Sabi niya parang nakaka-insulto na may ganitong mga uh, bagay na itinatapon sa kanya. Gusto na lang din niyang tawanan dahil parang wala talagang uh, katuturan at uh, walang matinong basihan.
Ayon pa sa tagapagsalita ni Robredo, nagmula raw ang maling balita sa mga website na nagbabalat kayo bilang news sites na pinakakalat naman ng mga trolls. Simula na raw ito ng demolition campaign laban sa pangalawang pangulo.
Binalaan na rin po kami na mayroong well-orchestrated, well-funded initiative uh, para gawin ito. At uh, para sa amin, nagtatanong kami, sino? Sino ang nasa likod ng lahat ng ito?
Naniniwala raw sila sa kakayanan ng mga Pilipino sa paghusga ng katotohanan at maling balita. Ang panganay na anak ni Robredo na si Aika, sinagot ang mga lumabas sa social media. Tinawag niya Immaculate Conception na umano'y pagdadalang tao ng tinutukoy sa mga post. Mabuti pa raw ang mga nagpapakalat nito dahil marami silang oras. Matatanda ang minsan na rin biniro ni Pangulong Rodrigo Duterte si Robredo noong anniversary ng Bagyong Yolanda tungkol sa pagkakaroon nito ng kasintahan. Pero giit ng tagapagsalita ni Robredo, wala na raw oras pa sa mga ganitong bagay ang vice-presidente.
Wala na po siyang time talaga para sa bagay na yan. Lalong-lalo na dahil nakatutok din siya maliban sa kanyang uh, trabaho dito sa H U D C at sa Office of the Vice President sa pangangalaga sa kanyang tatlong mga anak.
Bingbong. Yung Bongbong. Kung manalo siya sa protest niya, baka bago ang ating Vice Presidente.
Naging issue kamakailan ang pagpapakilala ni Pangulong Duterte kay dating Senador Bongbong Marcos bilang bagong vice-presidente ng Pilipinas nang bumisita ito sa China. Kaya nang lumabas ang usapin patungkol sa pagkakaroon umano ng ballot recount ay gayon na lamang ang pangamba ni Vice President Leni Robredo.
Tingin ko carry over din ito, yung pangamba, carry over nung bigla tayo nabulabog nung, nung Biyernes. Nung bigla ang, bigla ang paghimlay ah, sa dating Pangulong Marcos. Kaya siguro, siguro mas tumindi yung pangamba dahil isang bagay na hindi natin inaasahan gagawin, ginawa.
Itinanggi naman ito ng kampo ni Marcos at sinabing wala itong basihan.
Mali po siguro yung mga, mga hinahinala nila mm-hmm. na porket nagdesisyon ng Korte Suprema pabor sa mga Marcoses doon sa paglilibing, eh sure na sure pabor din po doon sa ano dito sa protesta.
Maging ang kaalyado ni Pangulong Rodrigo Duterte sinabi na walang katotohanan ng balita.
Yung mga chismis nila na baka Pagising natin bukas, bago na ang Vice President. Hindi po ganyan. The system doesn't work that way.
Tiniyak naman ng mga kapartido ng pangalawang Pangulo na handa silang magbantay upang mapigilan ang napapaulat na hakbang.
Kung merong ganitong klaseng pagkilos na tanggalin bilang Vice Presidente si, uh, si Vice President Leni at ipalit si Bongbong Marcos, eh dapat tutulan.
At maling balita. Ang panganay na anak ni Robredo na si Aika, sinagot ang mga lumabas sa social media. Tinawag niya Immaculate Conception ang umano'y pagdadalang tao ng tinutukoy sa mga post. Mabuti pa raw ang mga nagpapakalat nito dahil marami silang oras. Matatanda ang minsan na rin biniro ni Pangulong Rodrigo Duterte si Robredo noong anniversary ng Bagyong Yolanda tungkol sa pagkakaroon nito ng kasintahan. Pero giit ng tagapagsalita ni Robredo, wala na raw oras pa sa mga ganitong bagay ang vice-presidente.
Wala na po siyang time talaga para sa bagay na yan. Lalong-lalo na dahil nakatutok din siya maliban sa kanyang
Kumalat sa social media ang mga post na ito na may pinahuhulaan na isang babaeng may immoral na relasyon at ngayon umano ay nabuntis. Sa post naman na ito, ginamit ang litrato ng grupo ng mga buntis na sumuporta noon sa kampanya ni Vice President Leni Robredo. Tanong ng nagpost, sino raw ang ama at kailan ito manganganak? Umabot na kay Robredo ang mga tila pasaring, pero ayon sa kanyang tagapagsalita, pinili raw ng Vice Presidente na huwag pansinin ang mga ito.
sabi niya parang nakaka-insulto na may ganitong mga ah, bagay na itinatapon sa kanya. Gusto na lang
Edo.
Tingin ko carry over din ito, yung pangamba, carry over nung bigla tayo nabulabog nung, nung Biyernes. Nung bigla ang, bigla ang paghimlay ah, sa dating Pangulong Marcos. Kaya siguro, siguro mas tumindi yung pangamba dahil isang bagay na hindi natin inaasahan gagawin, ginawa.
Itinanggi naman ito ng kampo ni Marcos at sinabing wala itong basihan.
Mali po siguro yung mga, ang mga hinahinala nila na porket nagdesisyon ng Korte Suprema pabor sa mga Marcoses doon sa paglilibing, eh sure na sure pabor din po doon sa ano.
uh, trabaho dito sa H U D C at sa Office of the Vice President sa pangangalaga sa kanyang tatlong mga anak.
Eh, Bingbong. Yung Bongbong. Kung manalo siya sa protest niya, baka bago ang ating Vice Presidente.
Naging issue kamakailan ang pagpapakilala ni Pangulong Duterte kay dating Senador Bongbong Marcos bilang bagong vice-presidente ng Pilipinas nang bumisita ito sa China. Kaya nang lumabas ang usapin patungkol sa pagkakaroon umano ng ballot recount ay gayon na lamang ang pangamba ni Vice President Leni Robredo.
Lang din niyang tawanan dahil parang wala talagang ah, katuturan at ah, walang Matinong basihan.
Ayon pa sa tagapagsalita ni Robredo, nagmula raw ang maling balita sa mga website na nagbabalat kayo bilang news sites na pinakakalat naman ng mga trolls. Simula na raw ito ng demolition campaign laban sa pangalawang pangulo.
Binalaan na rin po kami na mayroong well-orchestrated, well-funded initiative uh, para gawin ito. At uh, para sa amin, nagtatanong kami, sino? Sino ang nasa likod ng lahat ng ito?
Naniniwala raw sila sa kakayanan ng mga Pilipino sa paghusga ng katotohanan.